Higit 10,000 pamilya sa Pangasinan apektado ng bagyo at habagat. Detalye ng balitang yan mula kay Idol Matthew Pacheco ng iFM Dagupan.
RMN Live Report.
Pumalo na sa higit 10,000 pamilya ang naapektuhan ng bagyong Crising at pinalakas na habagat sa lalawigan ng Pangasinan. Ayon yan sa ulat ng PDRRMC. Batay sa datos ng ahensya, nakaranas ng pagbaha ang 63 barangay sa mga bayan ng Umingan, Calasiao, Mangatarem, Lingayen, Santa Barbara at Balungao. Ilang kalsada naman ang hindi madaanan at may naiulat ding pansamantalang pagkawala ng kuryente. Umabot naman sa higit 35,000 katao ang lumikas dahil sa patuloy na pag-ulan at pagtaas ng tubig baha. Tinatayang nasa 5.2 million pesos naman ang pinsala sa pananim habang nasa halos 1 milyong piso ang naitalang pinsala sa mga hayop. Tuloy-tuloy naman ang operasyon ng mga rescue teams at ang pamamahagi ng ayuda mula sa Provincial Social Welfare and Development Office. Patuloy namang binabantayan ng PDRRMC ang lagay ng panahon at isinasagawa ang mga hakbang para sa tuloy-tuloy na pagtugon at pagbangon ng mga apektadong lugar. Kasama mo mula rito sa iFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. TatakRMN.